Mas maraming maano rin sa online mo order. Matagal na rin naman na kayo, di ba? Ayan, sila Villalobos. Tagalan natin. Inaano ko sa Facebook saka ano, YouTube. Ah, dito sa harap ng Well Manson siya. Dito ka lang ito matambay. Nung nakaraan kasi kinuhaan din kita. Dito siya, ayan. Wala yung mama niya eh. Mother niya dati yan. Sa Well Manson, dito sa Villalobos, ay yung simbahan. Ayan. So pinanghihilot siya, hindi siya iniinom, di ba? Yan, nakabili na ako. Pag may mga manhid. Ano ba siya? Ayan. Ito ay 300. So meron din naman silang Villalobos yan. Thank you. Nasa simbahan. Ito na ngayon yung Villalobos. Wala nang ano, wala nang sa gitna, wala nang vendor sa Villalobos. Thank you. Ayan, ito yung ano eh, Well Manson sa harap. Dito siya nakapwesto.
Ah, nagba-vlog kayo?
Oo. Gusto mo invite? Gusto mo mag-ano? Ayan siya. Ano to? Bali, hindi yan pili, no?
Hindi.
Yan yung hanga, no? Ito yung hanga. Yung loob ang kinukuha. Yung oil, loob nito. Anong laman nito? Ang bango ng amoy. Ah, kaya pala mabango ang amoy niya. Yung pala siya, yan, oh. Sinusunog. Okay. Okay. Thank you.